What's up mga kainsan? Yan mga kainsan, dito na naman po tayo sa ating mga kaibigan. Dito pa rin po kami sa Pagbilao. Mangunguha po kami ng suso. Yan, bagungon, bakungon. Di ko, bagungon. Ano nga ba ito? Bagungon. Bagungon po. Suso. <laughs> Yan, kasama ko si Nautoy. Tsaka ang ating kababata, si Carlo. Ay ko. Suso po, suso. Susong dagat, ari po eh, mga pinakating palaisdaan nila. Otoy, lulusong ba tayo sa ano, Otoy? Otoy, hello muna. Yan si Tatay Lupe, Tatay Lupe.
Baka nalubog doon.
Tatay Lupe. Yan.
Hi.
<laughs> Toy. Carlo. Toy. Di nagsawa kayo sa kanyang suso, tatay?
Ay, hindi na nangunguha nito. Ito pag mangunguha ka, ay magang-maga, yan ang ganitong ano, tanghali na, tinatago.
Ah, nalubog. Ah.
Sa umaga, magang-maga, labas ito. Sa gabi, oh.
Ah, sa gabi.
Pag ganito kainit, eh, yung tao nga, nangungubya.
Ay, para din pala yung tao.
<laughs> Ay, katulad dito, kung baway, may lantad. Hindi maiinitan. Ay, oh, natutuyo siya, namamatay.
Natutuyo ang likod, ano?
Yan natago. Kaninang umaga tayo nanguha. Kung saan saan nagpunta ay.
<laughs> Kung saan na tayo namamasyal ay. Yung ganda ng ating pinuntahan.
Kaya na. Kaya yung sinasabi ko yung bangka doon, dati kami wala din bangka.
Ang alin?
Yung mga bangka mo dyan.
Ah, dati wala.
Wala kami bangka dati. Kami nadaya.
Utoy, marami ta palang diyan.
Hindi pala kaya meron ay.
O wala duty pagkainit-init doon. Talagang nausok ang likod namin ni tatay ay.
Kaya ay kita kapatid, wala kita dinadaya ng mga.
Nagkakasubo.
<laughs>
Marami utoy diyan.
Punto na ang kuha ko ay.
Tinataga-taga ay ano.
Ay, ganda kung meron ano.
Ay pala, payuya.
Nay utoy. Tinataga-taga nga ito.
Ano, ginuguhit.
May dito yung
Yo, yari na.
Yun.
Oh.
Utoy. Ayan, ang bilis pala ah.
Aba, kadali agad di.
Utoy oh. Oh.
Dati puro kay uli. <laughs> Oh, maganda yung pangkuha eh.
Talo pa si Kuya Anthony si Iron. Ay, wala naman akong ganyan ay. Sabi bumalik at kumakita.
Hay utoy.
Ayo, time para tayo maraming ulam. Dito tayo dadaan.
Wala, humiyaw ka di sa tapat.
Di ba ano, nang gatong, ano?
Ayoko di sa tapat, kahit parang manggulaw, ay bato sa iyo, ay tama sa dibdib.
Sasantit na tayo sa bakawan. Meron ko pala. Ha?
<laughs> Ay dibdib.
Nakahiyaw pa. Tara.
Nasa pa yung dala ko ay.
Iwanan mo yung lagay. Ay, ew! Bigay mo kay Purog yan.
Utoy, nababahura ang purbisito.
Purog na ito tayo lalagyan.
Iwan, ang sinila.
Bibiyabitin ko na, tatay.
Dili ko pa ano.
Ay, hindi mo maano yan, lagay mo lang dyan sa
Mga
hindi, ano, at pag nakikita na ano, ay siya, nakabalik na.
Ayos na, nalagyan. Huwag mo kakadumi siya.
Apat. Ang itakyan ay dadalawa.
Nadalawa po.
Dadalawa yung aking panabas mo, saka yung dulo.
Ay, palabas na maganda.
Naroon, yung panabas mo yun, nasa dingding. Nasa may mawi.
Napakalapat-lapat ang ganun ay.
Kuya, papareha, pagbaba.
Nat, ako magdadala.
Papareha, malapad.
Welcome to the new world.
Malapad diyan may alam marami.
So hot, so hot.
Sobra.
Utoy oh, toy. Utoy oh. Tapalang. Nakakarami na tayo. Yun.
Itong na daw si ano.
Nakakarami din mga kainsan. Tiyaga-tiyaga lang. Mamaya na po ko sa amin sa bakungon.
Malaki, malaki lang.
No, ano.
Labas, bebe.
Yan, ang lakas sumipit ano.
Labas, bebe.
Ano yan, Kuya Carlo? Alimango din.
Damuko, ata.
Ah, damuko. Ano daw po?
Chinelas ni Kuya Carlo daw.
Damuko. Ano ito yan? Alimango?
Hindi po, yung ibang katak, pero aking masarap din, ari.
Ah.
Damuko ba yan?
Ayun kay Lupe, malaki yun. Ano, basag ang ano ay.
Eh, ang lalim noon. Ba't yung sa kabila?
Kaya ito eh. Hindi ka madadali.
Susubukan po. Kung maalam pa.
Ah, pero dito kayo lumaki talaga.
Oo ah.
Sa, ano, sa Mayaw, Castillo.
Castillo.
Hindi, parang ganito rin po tatay.
Oo, ganito rin. Dagat din. Kami tabing-tabi ng dagat doon. Pagka labas mo ito, saka yung mga kubo dyan, dagat na. Hindi ka to dito malayo.
Puro pupusta ka pag hindi ko nakuli. Kaya ako, gagawin mo na naman pustahan.
Pustahan ay huli na.
Ah. Hindi, so ano.
Ito yung masarap. Ginataan.
Yun ang malaki ano. Malaki nun.
Malalim yun.
Yun ay crabs na malaki. Malalim naman yun.
Malalim po yun. Huli ko ay ano puro. Huli ka ay.
Huli ano ito eh.
Hindi na ako sa tay eh.
Hindi ka dito na. Ay, ano gawa? Walang magawa ang ahas. Ako, dati na.
Ganap ka pa puro guhulihin ko.
Hindi ko alam kung anong klase na.
Ang may bakas ng paa.
Ano?
Paanong katang?
Pagbakas ng paa, ay gano'n na yung paa mo.
Lakad lang.
Sanay na sanay si tatay ay. Sa mga puno-puno lang tatay.
Nakabaltaw ah.
Ayun ang niyog. Paggata.
Ayun. Ayun. Wala yun.
Layon ba daw? Layon.
Dragon ako, hindi ako layon. Ang lina ano?
Bagong ligo at tulik.
PDP.
Magiinom na yung dalawa. Baka.
Tatlo.
Sino tatlo?
Ay, di tayo ningi si Migos.
Ay, nako. Takot pa sa alak yun.
Ang pagkadami ng kandirin. Pagkungot mo na.
Napapasok ka na eh.
Mga walang laman. Sila.
Kaya baga may luto pag wala laman.
Sila. Lumaki ito sa may laman. Nadulas pa. Tak, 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 ikot. Kubra. Nadulas nga daw.
Oh. Pero
Yan pala. Ano to? Oh, dami na pala. Ah, may bakungo na pati yan.
Halo-halo na po.
ano pa oh. Nilalampasan ninyo eh.
Na tatay.
Ba, sino kayo nag-alma ang tikling din? Kinain ng katang.
Ah, dinadali din ang katang. Pati titikling.
Kaya pala ang baho.
Nasa nakatang.
Na tatay ah.
Yan, kuhitin mo yan. Laman yan. Yan.
Ah, ari.
Yung, yan, oh.
Ano ba siya nga ano?
<laughs> Yung basta may gaya ang butas, yan, yun yun.
Butas na ganong parang baak. Tapalang sa palayan din pala ito.
Nabulok. Yun, nabukal. Yun, yun.
Alam mo may mga tapalang din po sa palayan.
Yun, oh, gayon din. Wala akong pagkatapalang doon.
Iba ano?
Ito yung ito dapat. O ito nangunguha yun na yan, oh. Wala nang pangkuhit na bulok.
Ito yung bakungon, oh, laki oh. Ito eh. Ayan oh, may laman oh, laki. Ito eh. Laki.
Ay, maho na. Wala na. Magalis na.
Oh, ito eh. Ito oh. Ito eh. Yun oh. Ito eh.
Lagi na kalamasan eh.
Laki oh.
Na, bakit lang daw?
Ito eh. Natututo na tayo mangunguha. Basta may gisak pala na kaunti oh, ito eh. Yun na pala yun.
At pinalis na ba yun sa dati?
Pagkalalim na rin, wala nang laman.
Buti na pa nga ng palay sa
Saan tayo?
kailan daw? Eh, nakausap na ba din nanay mo siya?
Ay, cobra uto yan. Cobra din. Saan sumuot utoy?
Dito lang ho. Yan, dito lang sa butas na ito.
Di yan. Ay, cobra ito.
Ah, puno na ito. Malaki na. Nahirapan na ito.
Pinagbalatan po ng cobra.
Dito lang yun. May pati. Yan po yung matinik.
Aray ko, aray ko. Aba, aray ko, papakasakit pala sa paa.
Tinik na yan.
Ano yan, halamang yan?
Tingloy ho yan.
Ha?
Ang tawagan dito.
Ha?
Tingloy.
Yan na nga.
Tinik, ang tigas na yan. Kahit tuyo na ang tigas pa rin.
Ang laman daw po na rin, puro crabs naman, ari. Crabs. Crabs ang loob.
Pamiwas, baka meron, babayaran na lang.
Ano ito yun?
Ay, mangharap ka nga. Ano, dali.
Dali mo doon.
Ay, tayo mamimiwas din eh. Marami din pakulig. Manguha na akong pamain.
Bakuli. Wala bang tilapia?
Hindi ka rin naumos sa tilapia.
Hindi ka na nagsawa sa bakuli.
Aba, iba ko din bihira. Kala mo.
Bahira sa, maliliit ang bakuli sa atin.
Dito yung laki tamo ka mamaya. Nakahiram ng biwas si Jerry.
Kada lapat utoy.
Oo.
Oh.
Pag dyan ang bakuli.
Hindi kagaya, sa atin marami pa rin kasi dumaka, kaya lang malilinggit.
Liit nga po ay. Dito hanggang hinlalaki ng paa.
Parang mga banak.
Oo, ang lalaki dito. Mamaya tayo kukuha ng mga dalahin natin pa uwi. Saka mangingilaw tayo mamaya para hindi tayo.
Mas marami utoy paggabi.
Oh, maganda mangilaw paggabi. Sa mga ganyan, oo ah.
Kitang-kita ano.
May alimango, oo. Pag araw ay wala, patago.
Oo, nakita mo. Nahana. Nakaangat utoy man, nakita ko sa kabila. Saan nga ba utoy? Ay, ari. Ayan oh, nakaangat na po siya oh. <laughs> Pahabol pa eh. Ito eh. Ari ko. Marami din pag pinagsama. Ito lahat yun.
Oo ah.
Ang marami din ah. Tsaka ari utoy oh.
Oo ah.
Nakakita pa kami dun, hindi lang nakuha isa.
Iyo, tanggalan mo na dyan rin ng kwet.
Kaya nga, kaya niyo
Diyan
Ang dami din
tatanggalan.
ah, dyan.
pala.
Yan, isang kalsang ka lang po.
Hindi lasan yun, hindi ano.
Hindi po, ito pinakakain talaga. Masarap po yan. Puro gayaon yan. Puro gayaon na rin.
Yun yung kay Jessica Soho, nalason yung mga bata. Iba ano, iba yun ano.
Iba po yan. Iyan po yung nandun sa may kahoy.
Saan?
Sa kahoy po ba nakaano?
Ah, meron din dito nun.
Nasipit na ako ay.
Yung malapad na manip, parang manip.
Sipitin ko ari.
Kaya nga pag ikaw hindi taga dito, huwag kang kakain ano ito eh. Pero yung mga kagaya mong sanay naman.
Ay, oo.
May lumot, ayaw matanggal. Ganun. Bigyan yung katang mo naman. Pag rin nilakyakan ko.
Pagkadami din. Nahan yung iba ito eh, nakayo ito eh.
Ano po? Ibang iba.
Mga kaisan, magkakayod muna tayo ng niyog. Nandun po sila, nagsasaing na. At saka nagtatanggal ng puwit ng ano. Patanghalian po. Ah, sarap ng tanghalian namin. Oh. Utoy, ilang niyog? Mga dalawa, tatlo. Dalawa lang, utoy. Hindi. Bah, pakala ka naman tubo na rin.
Kalaki. Yan ang husay niyan ah.
Oo.
Ako muna magkakayod utoy. Si Utoy, tinatanggal mo ng puwit. Yan si Utoy po ang tatanggal ng puwit. Tulong-tulong na po kami magkakaibigan din. Yan, ang sarap po ng ating luto nito. Pananghalian mga kainsan. Suabe. Ano to, Toy? Marami Utoy. Oh, sarap niyan. Lalahok ko ng kamatis po at saka sitaw. Mamayang gabi po kami babanat. Tigisa po kami ni Purog at Tigalwa. Toy. Kaya naman din ka na palang kumayod ano, Toy. Daliktik ay. <laughs> Ayos eh, ano. Sitaw naman utoy din eh, ano.
Oo.
Ay, tatay. Ikaw po tatay, pang ilan sa kapatid ni Mamang Kasinto?
Sa buhay ay patatlo.
Sa buhay po. Oo.
Patay naman ang isa.
Patay na isa utoy.
Patay na po.
Sa gabi utoy, marami nito.
Marami po ito paggabi.
Ah.
Masarap ginataan.
May ginalahat na lang ang hangin.
Oo nga po.
Wala.
Panalo ito yung padating mo. Ah.
Ano mo lang rin ano, kaluran.
Quality ano utoy.
Hindi ka na ako par.
Yan ang sarap niyan.
Parang sinangag ano po.
Kung ayos ang luto.
Dagos utoy, dagos. Hala, kain na. Panalo.
Dito yung ibaw.
Sila akin.
Mamaya daw siya.
Kakain po, kakain. Kakain po. Kakain. Dali po, kakain, dali po, dali po. Dali po, mahigit sa...
Kakain po, kakain.
Yan, ang sarap ng ating ano, utoy.
Wala ko ito lahat eh.
Pag tayo nakapangangote ng bangungo, ang gawin natin ito dun? Lain naman ano.
Ay, oo, ayos na.
Tinuto. Yan. Dito tayo wala lain.
Malalim siya.
Tulog.
Wala lang ano.
Meron na raw, saka may kalwi.
Layo.
Kain na yung lahat, walang tanggal.
Hindi papasalubong kami susunod. Mga layo dun, dami sa atin niya.
Maliban dun.
Kumakain ko ba niyan?
Wait lang.
Ito sa kasirola, may ito.
Ha? Tapos na.
Tama na.
Mamaya, pag may natira.
Panalo ay, utoy.
Nasaan na yung kasama ninyo isa?
At araw-araw ko na rin ang ano. Ulam. Ito, dali. Tatay. Ulam ko.
Baka mano na aso.
Ba.
Babantayan ninong dito.
Nga, sabi ko, ba't kayo kakain nito ako hindi?
Bigyan mo rin kay kain ano.
Ay.
Eh, natikman mo.
Sa mga bata na ito eh.
Ayun na po, tikman nyo.
Diyan, mamatay, makakahuli pa ng ganyan.
Baka makasipit.
Sa mga bata na ito yun.
Hindi po siya. Tikman nyo.
Ba, maalat.
Panalo, panalo. Panalo.
Ay, ang kanya niya, sa haba.
Tatay, ay, baka tayong kanin pati din yun. Oo.
Meron pa ako dito. Tatanggal din eh.
Baka natin maubos ito yun ka. Titingnan na ito eh.
Gusto yan po.
Tama-tama lang sana eh. Ganito ang mga masarap na.
Sarap sana kung may emperador nito.
Tama.
Kukunin ko po. Yun ang iinumin. Dito.
Pag ginagawa, tagbangkin na yun.
Kahit nabubulol na ako. Hindi iinom.
Hindi na makita.
Hindi masipsip.
Ay, narin niya.
Natagalan eh. Hindi na pitiw. Ako. Pahaba.
Pag hindi masakit, nilulumod na.
Kamatay. Hindi, natagalan yan eh. Dapat pinahuli mo.
Oh, nariyan na. <laughs> Wala na sisi.
Wala na po.
Ibabalik ulit bukas sa sisi.
Ito lang dyan, mamaya na yung certificate. Martilyo pala man yun.
Oo nga. Meron dun. Hindi nga.
Martilyo.
Napalunod yan.
Napasobra.
Matamot-tamot tayo. Panalo.
Kulang lang ang pahinga. Hihinga ng todo-todo. Habay sipsip.
Apat ito sa ngalang alam mo, ang init ito. <laughs> Alright.
Hindi, ang gawin mo, kumuha kang sabaw. Isalok mo.
Ay, ang init na sabaw.
Mario, igagawin yung gapit dito.
Sarap. Manalo ay. Kahit sabaw na lang ay. Ano doon? Ulam kayo.
Ay, nakuha naman talukap.
Para dito yung bangka natin kaya may sakit.
Ito yung ulam eh. Sabaw. Try lang ka ng try.
Ayaw. At daw eh.
Ah,
Ba?
Ito, hindi pa rin.
Kulang pa kayo, ano pa oh. Kaya pa din eh.
Ang tayo ito.
Lagyan namin ng konti ng sabaw. <laughs> Ayaw talaga.
Hindi, kami takbo pa parito.
Paano natulog na ito eh.
Tulong! Tulong!
Ito eh.
Lakap-lap. Yung tubig nito, oh, ang isang tahon na kayo yung puro, ano.
Kunin na yung mga sitaw. Ah. Parang businang napaos.
Ano ba?
Pino mga viewer. Mga hindi nakain na huli.
Otoy, yung dalawang bata, otoy, ata lang yung bata.
Ano ba kaya?
Otoy, sa bata, otoy. Ate yung mga
Buhay mo.
Nasa <laughs> dahil ng loob.
Yung pang mamaya.
Namuhit na namuhit.
Mga hindi na tip-tip.
Sabi nga, lalakad mo ulit.
Panghapon.
Na,
Titiwan uli.